Gani kay basta pildihan mo. <laughs> Yan, kaya basta pildihan.
Ay, na ito. <laughs>
Good morning mga idol, good morning. Ayan mga idol, panibagong araw na mga idol. Friday na mga idol, Friday. Bilis ng araw mga idol. Eh mga idol, dito na naman ako sa dito na naman kami sa job site mga idol. Maaga kami dumating dito. Kaya dito kami naghihintay sa aming leader. Ayan mga idol, ito yung trabaho, yung trinabaho namin kahapon mga idol, yung nag-strip out kami dito sa loob. Tinanggal namin lahat mga kahoy, tapos yung sa taas, tinanggal namin lahat. Ayan mga idol, kita na yung ulap mga idol. Wala na yung mga kahoy dyan sa taas, ubos na lahat. Pati dito sa loob, ubos na rin. Ayan no, malinis na mga idol. Tapos kahapon mga idol, tinira namin yung wall dyan. Ayan oh, tingnan yung wall dyan, wala na. Ang natira na lang konti, ayan. Tapos lahat ng wall doon, tinira namin hanggang doon sa taas. Ayan. Tapos ang natira mga idol, ito na lang. Ayan yung trabaho namin ngayon. Ah, titirahin namin itong wall na to. Tirahin namin dahan-dahan. Babagsak namin yan dahan-dahan mga idol. Tapos hanggang, hanggang doon sa kabila. Ah, mamasuhin namin yan dahan-dahan. Para iwas collapse mga idol. Safety first. Tapos yung dito mga idol, ang titira nito ay masina. Kasi malayo na sa highway. Kasi dyan mga idol, oh, yan oh, highway yan dyan. Maraming mga taong dumadaan at saka mga sasakyan. Kaya hindi pa siya pwede gamitan ng backhoe kasi delikado. Safety first. Kaya kailangan ano lang, uh, tao-tao lang, dahan-dahan. Dahan-dahan lang babagsak yan, papunta dito. Tapos ililibil lang namin dito sa floor mga idol. Ayan, ililibil lang namin dyan sa floor. Tapos yung the rest mga idol ay ang backhoe na yung titira nito, backhoe na. Kasi malayo na sa disgrasya kasi safety na. Basta aabot lang dito hanggang dito. Galing doon sa taas hanggang dito mga idol ang aming titirahin. Tapos yung lahat ng mga bricks naming tinira kahapon, ayan, nilaglag namin dyan sa baba. Ayan mga idol, dito namin nilaglag namin dyan lahat. Ayan yung mga bricks sa ilalim. Itong floor na to mga idol, oh, naka-tiles siya mga idol, pero ang ilalim ng tiles ito ay ano, mga kahoy. Kagaya yan mga, mga idol, kahoy, ayan oh. Kahoy lang yan mga idol, hindi yan simento. Kasi sa atin, pag mga ganitong building o bahay, simento na. Simento yung floor. Pero dito mga idol ay kahoy. Kahoy yung ginagamit nila, hindi simento.
Ayan oh. Kahoy mga idol. Ayan ito mga idol. Ito yung highway mga idol. Ayan oh. Doon sa ilalim ng scaffold mga idol, may mga taong dumadaan dyan. Tapos tingnan mo, mga, mga maraming sasakyan dumadaan. Kaya hindi pwede tirahin ng backhoe. Para iwas disgrasya. Safety first ang kailangan. Kaya nilagyan namin ng scaffold mga idol. Ayan ang scaffold. Nilagyan namin ng scaffold kahapon. Para gamitin namin dyan mamaya. Para tirahin yung sa taas. Dahan-dahan, dahan-dahan. Hanggang malibil sa floor. Ah, yun ang trabaho namin ngayon mga idol. Mabanatan na naman to ngayon, banatan.